Yung kasama mo ngayon, pangalawa. Ba't mo iniwan naman yung una?
Yung una po kasi ayaw maghanap buhay, may maliliit pa po mga anak ko.
Mm.
Nariyan po na ako'y nasa dagat, nag-ano ng isda.
Mm.
Nandiyan po ang ako'y nasa bundok, magtatalaksa ng kahoy.
Mm.
Nandiyan po ang nasa palayan, nag-aani ng palay, naagasan ako.
Kaya hiniwalay.
Kaya po iniwan ko po. Minsan alas 6 lang po ng umaga, nasa bahay na barkada, nagiinom na sila. Minsan kakainin na ng mga anak ko, bibigay pa sa barkada.
Ay, masama.
Siyempre po, pag minsan na ang barkada, pagka umagang-umaga, pupunta sa bahay, bibili na ng alak. Hanggang gabi na po yun.
Kumusta?
Eto po, pasok po.
<laughs> Pwede makituloy? Walang aso?
Wala po, malayo po.
Sino kasama mo dyan? Asawa mo? Nasaan asawa mo?
Andiyan po.
Ah? Nasaan si Boss JB? Pwede makituloy, Lola?
Opo.
Kumusta si Lola?
Opo ho kayo.
Pwede ba dyan sa tabi mo?
Opo.
Okay. Lola, anong pangalan mo po?
Julita po.
Hulwita.
Julita.
Ulita. Ilan taon na po kayo?
61. <laughs>
61. Lola, ako po si Daddy Frankie.
Ah, kilala po kayo ng pamangkin ko.
Ay, kilala niyo ako.
Ay, pong pamangkin ko, kilala po kayo.
Ah, ganon.
<laughs>
Salamat naman. Lola, idikit ko lang yung mic. Lola, kumusta ka dito?
Eto po. Maski po mahirap ang buhay, ano naman po.
Maski mahirap ang buhay, masaya naman.
Masaya naman po. Po.
Pansin ko nga, si Lola, masayahin. 61 years old.
Opo.
Ilan po anak niyo, Lola?
Apat po.
Nasaan yung apat niyong anak?
Yung pong tumutulong po sa akin, nasa Bicol po, tinanggalan ng isang mata.
Tinanggal yung mata ng anak mo?
Opo, tinamaan po kasi ng bakal.
Ah, ano ba trabaho niya?
Ano po, nagbobote po.
Ah, nagbobote.
Tumulong lang po siya sa bahay, tinamaan po ng bakal ng isang mata hanggang sa tinanggal po.
Ay,
Yung isa pong tuhod, namamaga po.
paano yun? Paano siya ngayon?
Ay, yung pong asawa naghahanap buhay po, nasa Bicol.
Asawa.
Tapos meron po akong isang anak na lumpo.
Kawawa naman.
May mga anak pong mga maliliit.
Ah, ba't nalumpo siya?
Ano po, hindi ko po alam, basta sabi po sa akin nung pumunta sa akin na mamagana po, ay sabi po ng doktor, eh, kinakailangan putulin.
Putulin yung paa niya.
Opo, ay ayaw po ng anak kasi gawa nga po ng mas mabuti raw po ang lumpo kaysa sa siya po ay putol ang isang paa.
Ay, yung iba mo pang anak, yung dalawa pa.
Yung pong isa nasa Kisaw po.
Quezon.
Kisaw.
Ay, Isaw. Saan yung Isaw?
Sa Kisaw po, lampas po nitong Pililla.
Ah, malapit lang din dito.
Opo.
So, ano naman ang pinagkakakitaan nyo rito, Lola?
Minsan po, naglalabada.
Naglalaba pa kayo?
Opo.
Kaya pa?
Kaya pa naman po, maski pa paano.
Magkano naman kita sa paglalaba?
Minsan po, 300.
Minsan 300.
Opo.
Ay, yung asawa niyo, anong trabaho?
Minsan po may trabaho po, minsan po wala. Matagal pa po ang wala kaysa meron.
Ah, mas malamang yung wala. Ano ba trabaho niya?
Mason po.
Ah, mason, oo. Ganon yung buhay ng mga karpintero, no?
Opo.
Danas ko rin yan nung bata pa ako. Medyo mahirap talaga magkarpintero.
Pangalawang asawa ko po itong nandito ngayon kasi yung una ko pong asawa talaga pong hiniwalayan ko kasi hindi na po naghahanap buhay.
Ay, yung kasama mo ngayon, pangalawa. Ba't mo iniwan naman yung una?
Yung una po kasi ayaw maghanap buhay, may maliliit pa po mga anak ko.
Mm.
Nariyan po na ako'y nasa dagat, nag-ano ng isda.
Mm.
Nandiyan po ang ako'y nasa bundok, magtatalaksa ng kahoy.
Mm.
Nandiyan po ang nasa palayan, nag-aani ng palay, naagasan ako.
Kaya hiniwalay.
Kaya po iniwan ko po.
Hindi mo kinausap muna para maging
Hindi po, nag-usap po kami sa pulis pero ayaw ko na po talaga kasi wala pong pagbabago.
walang pagbabago.
Hanggang ngayon po, wala na po kami pero ganun pa rin po ang kanyang ano.
Ah, bakit kaya anong reason?
Walang
Ba't ayaw magtrabaho eh may pamilya?
Ay, barkada po.
Sa barkada.
Minsan alas 6 lang po ng umaga, nasa bahay na barkada, nagiinuman na sila. Minsan kakainin na ng mga anak ko, bibigay pa sa barkada.
Ay, masama.
Nawa barkada kaysa mga anak ko.
Bakit ganun?
Hindi ko po alam. Kasi gawa nga po ng barkada. Siyempre po, pag minsan na ang barkada, pagka umagang-umaga, pupunta sa bahay, bibili na ng alak. Hanggang gabi na po yun.
Hanggang gabi na. Buti hindi siya nagkakasakit kung gano'n.
Ay, nagkasakit na nga ako ngayon, sabi ng mga anak ko. Nagkasakit na sa baga. Hindi na po talaga kayang piitin ng bisyo niya.
Hindi na kayang pigilin.
Opo. Kaya po iniwan ko. Ito po, nagkaroon nga po ako ng asawa ngayon. Kaya nga po, maski na naghihirap, okay lang naman po.
So, napansin ko tong bahay niyo, parang papag lang na. Tagal na kayo nakatira dito?
Opo.
Gaano katagal po?
Meron na po kaming, dati po kami doon sa kabila, pinaalis na po kami ng may-ari kasi wala po kami talagang sariling lupa.
Mm. Walang sarili. Kahit ito, nakitirik lang din.
Opo. Eh, sabi po sa amin ng ano, pagka kailangan na po ng may-ari ng lupa, wala po kami, hindi nga po namin alam kung saan kami titira ngayon. Eh, may mga anak po ako at may mga apo akong kasakasama yan, maliliit pa.
May mga apo. Mm. So, gaano kahirap ang buhay ngayon, Lola, dito?
Napakahirap po, sir. Mas matagal pa po talaga ang walang trabaho ang asawa ko kaysa meron. Gaya po ngayon, ngayon lang po nakatrabaho. Simula po December, ngayon lang po.
Hindi ba pwedeng maghanap sa ibang company?
Hindi na po makaya po at gawa po ng minsan na yung pagmata niya, meron na pong nanlalabo na rin po, tsaka Kaya hindi na po makaakyat sa mga building.
So ang hinihintay na lang yung magpapagawa sa bahay-bahay dito.
Opo.
Ilang taon ulit asawa niyo, Lola?
Ano po, bata po, 60 pa lang po.
60? 60 siya?
Oo, ako 61.
Ikaw, isang taon lang pagitan. Kumusta naman kayong dalawa?
Okay lang naman po, maski naghihirap kami.
Maski naghihirap, masaya naman.
Opo. Kaysa sa una po kung talagang hirap po talaga. Ang aking ano nga po, yung mga anak ko po na nasa Bicol, di ko nga po alam kung ano nangyayari na kasi gawa nga po ng may sakit nga po, yung isang mata. Pina-opera nga po namin sa Quirino dati yan. Ako nga ho, hindi makapagpagamot ng mata ko kasi wala nga po kaming pera. Malapit na po sa itim yung aking nararamdaman na po. Minsan hindi na po ako makakita ng lalabo.
Ano yung katarata, ano?
Di po, pugita po.
Ah, pugita. Ano ang pagkaiba ng pugita tsaka
Ang katarata po, naka-steady lang. Ang akin po, gumagapang sa itim.
pugita? Ah, so nahaharangan niya yung...
Opo. Opo. Kaya po ako pagka minsan, hindi na po ako makakita ng maayos. Kaya sabi ko, kung may tutulong sa akin, maganda makakapagpaano ko ng mata. Pero mas ano ko po mga pamilya ko kasi wala po kami titigilan ngayon pagka kami pinaalis dito. Malapit na po.
Bakit kayo papaalisin?
Hindi naman po kasi ito, nabili na po ito.
Ah, nabiling kusa talaga kayo.
Mhm. Wala po talaga kaming malilipatan, sir.
Walang malilipatan. Alam mo, Lola, ano, huwag ka lang mawala ng pag-asa. Gagawa at gagawa ng paraan si God. Kung ano man ang pangangailangan nyo, gagawa at gagawa ng paraan. Sabi nga nila po, habang may buhay, may pag-asa. Ano po? Ang importante, malusog, hindi nagkakasakit, no?
Ang nararamdaman ko po talaga sa mata.
O, sa mata, lumalabo.
Minsan po talaga hindi na ako minsan pag ako yung tumatawid, parang mababangga ako kasi gawa nga po ng parang nag-uulap-ulap ang aking
Anong ginagawa ni Lola?
nagsaing.
Sinaing. Anong ulam?
Ayan po.
Malunggay.
Opo.
Madami. Puro malunggay naman yata.
Opo.
Anong sahog?
Dilis po.
Tinapa. Eh.
O, tsaka dilis po.
At oh, dalawang pirasong tinapa.
Opo.
Tsaka dilis na konti. Anong luto po yan?
Gagata po.
Gata. Ilan kayong kakain?
Marami po.
Ay, marami. Hati-hati. Bakit ikaw?
Ilan po yung aking apo? 4, 3, tapos ito yung aking manugang, anak.
Ba't kayo nagluluto? Hindi yung anak.
Ay, ako na lang po magluluto para naman po sila yung may mga batang iniintindi rin po.
Ah, kaya pa naman, no?
Opo, lapit-lapit naman po.
Napakabait yung lola. Napakabait yung nanay, no? Kahit matanda na, iniintindi pa yung mga anak tsaka mga apo.
Eh, wala naman po kasi ibang mag-iintindi. Malay ninyo 'pag ako'y tumanda ng matandang-matanda na, o aalagaan din po ako ng mga anak ko.
Opo, yun ay pag-pray natin, no? Na pag dumating yung time na kahinaan ay andyan sila at hindi ka pababayaan, no?
Hirap na hirap nga po kami ngayon.
Sige, Lola, gaya na sinabi ko, ako si Daddy Frankie, kami mga charity vlogger. Kaya bibigyan kita ng kaunting ano, pambili ng ulam, no?
Sige po.
Sana makatulong. Lola, pagpasensya mo na to, akin ay kamay mo, Lola. Bilangin mo po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Thank you po.
Opo.
Maraming salamat po sa tulong.
Sabi mo, Lola, kilala niyo ako dito.
Kilala po ng pamangkin ko kayo, kaya nga po nilalay kayo sa cellphone. Yung bunso ko po, sabi, "Ay si Daddy Frank," sabi.
Oo. Oo. Inaasahan niyo po ba na makakarating si Daddy Frankie dito sa inyo?
Hindi naman po.
Hindi naman. Oo. So, ibig sabihin,
Ay, kaya lang po sabi ng anak ko, "Ay parang kilala ko kasi si Sir, kilala ko po yun," sabi nga na si Daddy Frank, sabi gano'n.
Daddy Frankie.
<laughs>
Tama po yun, Lola. Salamat at masaya ako na nakadaupang palad ko kayo sa hapon na ito at sana napasaya ko kayo.
Maraming maraming salamat po sa tulong po.
Opo, walang ano man, Lola. Mag-iingat ka parati.
Thank you po.
Ha?
Maraming maraming salamat po sa inyong naitulong sa amin.
Opo. Pray lang tayo.
Opo, salamat po.
Yeah. O, babay tayo sa mga viewers natin, Lola. Lola, yung perang naibigay ko sa iyo ay sa tulong din ng mga manunood natin.
Gusto ko nga ho sana para hindi na ako lalaboy-laboy, ang paglalabada na kung saan saan nakakarating pong bayan. Gusto ko sana magkakaroon po ako ng paninda sana.
Lola, gaya ng aking sinabi, Lola, yung perang itinutulong ko ay nare-reach namin yan na itulong sa mga kagaya niyong senior dahil sa pag-share ng mga viewers natin, panunood nila.
Opo.
So anong mensahe mo, anong sasabihin mo sa mga viewers natin?
Sana po kayo po eh, gumanda ang inyong buhay at hindi po kayo makakalimot sa Diyos. Maski na po naghihirap. Tawag po tayo sa Panginoon.
Yun. Napakaganda ng mensahe ni Lola, mga kababayan. Ano man ang status ng ating pamumuhay, meron o wala, lagi pa rin tayo magpapasalamat sa ating Panginoon, no?
Opo.
Dahil pagdating natin sa langit, pantay-pantay na po tayo.
Opo.
Sadyang magkakaiba lang tayo ng guhit ng palad or tinatahak na pamumuhay. Pero tandaan natin mga kababayan, sa dulo ay pantay-pantay pa rin tayo sa mata ng Panginoon.
Opo. Opo.
Kaya mga kababayan ko, ayan, maraming maraming salamat. Lahat ng mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat din po na nandyan sa premiere natin, maraming maraming salamat po. Naway hindi po kayo magsawa sumuporta kay Daddy Frankie. Na sa ganun ay tuloy-tuloy ang pagtulong din natin sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na sa mga kababayan natin kagaya ng sitwasyon nila, kung mapabahay nila, dingding lang, mga sako, kung ano yung mga napulot dyan na mga pwedeng pangtapal, mga napupulot na material sa construction supply ng mga sobra, ayan, yero, styro, oh, pulot-pulot lang.
Pulot lang po sa kalsada 'yan. Pulot-pulot lang po sa kalsada 'yan. Opo.
Tapos nakakabuo na ng bahay.
Opo.
Paano pag bagyo? Delikado.
'Pag bagyuhan po nasa kalsada po kami kasi umaano po lumalaki tubig dito.
Opo.
Hanggang bubong nga po ang tubig dito.
Ay, napakahirap.
Opo, kaya po pagka may bagyo, nag-aano po kami ng gamit, nasa kalsada na kami nagmagdamag.
Magdamag.
Opo.
Sige, Lola, basta laban lang, no?
Opo, salamat.
Ayan. Shoutout po sa atin lahat, mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kababayan ko sa buong lalawigan ng Pangasinan. Kumusta po kayong lahat? Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, I love you all and God bless.
Salamat po.
Salamat, Lola.